Nag-aapoy ako ngayon. At uh, mga kaibigan, nakita niyo ho ba ang uh, bumura, bumuga ng apoy ang dragon? Uh, meron ho tayong pag-uusapan ngayon. Isang matandang reporter na fake news din ang lakad. Uh, hulaan nyo kung sino yung sinasabi ko. Boss Aquino, shout out, idol. Ah, ah eto, matanda rin. Fake news din ang lakad. Gusto ko hong pakinggan nyo at madinig nyo ang mga banat na interview nitong isang matandang reporter. Di pa ko ito kilala pero sa tingin ko gurang na reporter na ho ito.
May latag sa kita. Huwag kayo masyado maniwala sa mga ganyan.
Yan. Ito ang tanong ng fake news na reporter na to. Matanda rin to. Matandang gusto rin sumikat nito kasi mata matanda na, hindi sumikat. Imbis na sumikat, nalaos din. Hmm, ito, ito yung mga tanong niya kay Senator Bongbong Marcos. Oh well, bago ko simulan yan, gusto ko muna kung nakikinig ang N B I ngayon, uh, nagpadala po ako ng uh, email sa inyo. At uh, at uh, ito po ay galing dito sa aking uh, pamunuan. Uh, to the Director of the National uh, Director Eric B. Distor, Officer in Charge, National Bureau of Investigation, uh, Taft Avenue Corner, Padre Faura, Metro Manila. Through Vicente de Guzman the third, Deputy Investigation Service, Victor Lorenzo, Chief Cybercrime Division. Dear Sir, uh, I would like to formally report the pro- proliferation of fake accounts that either, number one, unfairly attribute to me the content, message thereof. Number two, discredit, disparage my very person by citing personalities or institution who speak ill of me. Number three, or both. The injustice of it all find me at a very difficult situation where I am now rethinking whether I should continue helping our countrymen at their time of need during the E C Q. It is no secret that I have been all over trying to send help where and when I could. For your reference, I am attaching a screenshot and the link of an initial list of accounts which I believe have been purposely created to diminish, reduce the value of the work I have done so far for our countrymen.
I will send the rest of the fake accounts, all of which I have requested the Bureau to investigate it. Thank you for the fair and prompt assistance the Bureau will extend towards the end and purpose of this letter. Yours truly, Francis Leo Marcos, ako po yon, thirty-fifth floor, Legrand Tower two, Eastwood City, Libis. Or number seventy-three, uh, Swallow Drive, Green Meadows Subdivision, uh, Bagong uh, Ugong Norte, Quezon City. Maraming salamat po. Nako, lahat ng mga fake account, yung mga nagpapalabas ng fake news about me, yung mga audio video, lahat po kayo ay kakasuhan namin ng violation of anti-wiretapping law at the, um, citings to sedition at iba pang mga kaso na mapag-aaralan ng aking mga abogado. May mga link na ho kami kung saan magpapatotoo at saan galing ang mga peking video na yan, at kung yan man ay totoo, ayan ay violation sa anti-wiretapping law sapagkat hindi po yan galing sa akin. Yan po ay mga mapanirang uri ng tao. Ngayon, itong matandang reporter po na to, tinawagan po niya ang uh, ating uh, kagalang-galang na former senator na si Senator. Ito, uh, alam niyo po, kung ako po tatanungin niyo, uh, dapat po hindi niyo kinakaladkad ang first family regarding to me. Kung may problema kayo sa akin, ang tanungin niyo ay yung mga, yung mga kapatid ko. Ha, hindi sila. Okay? Uh, natural, Ilocano ko, Marcos ako. Natural, not there's no question of being me. Ha? Ngayon, sabi ko nga, kung may problema kayo sa akin, nanay ko tanungin nyo para soplakin na kayo isa-isa. Pero itong matandang reporter na to, hindi ko alam kung nakapag-aral ba to o nabayaran din to. Ay, may bakit ho? Eh, may kaibigan ho kong newscaster na nag-a-announce sa akin na kung saan binibigyan ako ng karapatang ipahayag ang aking uh, nararama, nararamdaman, ipahayag yung aking tunay na layunin, eh ginag-order na ho yata. Inisyuhan ho ng kanyang istasyon na igag-order. Bakit? Ganun ba natatakot sa akin lahat ng tao na pati yung reporter, yung newscaster na, na, na nag-interview sa akin ng patas na pamamahayag at kinuha lang yung aking panig, ay yung isang istasyon ng uh, radio station eh, inisyuhan siya ng gag order para hindi raw ako maiyere. Anong meron kayo? Ah, di ba? Ang laki ng takot nyo. Hindi ho ako mamumulitika. Alisin nyo ho yan. Abay, katakutan nyo pag pinasok ko yung politika. Ah, ayan ang katakutan nyo. Huwag nyo akong bigyan ng dahilan. Ah, mga ha, hmm, nakakagigil kayo. So, pakinggan ho natin to, matandang broadcaster. Anong pangalan nito? Hindi ko alam eh. Baka magkamali ako.
Boss Deo.
Macalma.
Sigurado ba kayong ito yon?
Yes po.
Oh, pangalan daw ho nitong broad newscaster na to, Deo Macalma. Tandaan mo na. Syungak ka pa rin eh. Oh, eto.
Ayan, sa social media. Ayan, ano ba ito? Totoo ba ito? Fake news yung nagpapanggap na kapatid niya raw, itong Francis Leo Marcos.
Una, Mister Macalma,
Uh, fake news, ayan.
reviewin mo lahat.
Uh, fake news, ayan, sa social
Reviewin mo lahat ng YouTube channel ko. Lahat ng live ko. Lahat ng live interview ko. I never speak na kamag-anak ko sila. Wala kang makikita. Yung mga siguro, yung information mo ay gawa-gawa yan. Ang dami na ngang fake news na lumabas eh. Pati C B C P ginamit nila. At the end of the day, ang Caritas Manila nagpasalamat sa akin. So pati C B C P ginagamit. Mister Macalma, matanda na ho kayo. Huwag na kayo maglabas ng fake news. Ang tanda-tanda nyo na. Eh, biruin nyo, tinawagan nyo sa telepono yung nananahimik na dating senador. Di na ba kayo nahiya? Kagagaling lang, kagagaling lang niya sa COVID, eh, tatawagan nyo ng ganyan na sasabihin nyo. Eh kahit sino, ah, sasabihin nyo, nagpapanggap ako na kapatid niya. Kailan ko sinabi na magkapatid kami? Yung mga naglalabas ng balita na yan, yan, na hindi ako naglabas, na hindi galing sa aking YouTube channel, na hindi galing sa bunganga ko, lahat kayo kakasuhan ko ng anti-wiretapping law, sedition, bahala na abogado ko sa inyo, mag-uubos ako ng pera, ipakukulong ko kayong lahat, mga hindot kayo. <clears throat> Ulitin natin, Mister Deo Macalma, ha? Eh, sino nga naman ang uh, yung tanong mo? Eh, paano nga sagot yung ating uh, magaling na senador? Uh, I will I, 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 I will speak today in my behalf. Alam nyo, ako, wala tayong sound effect, wala tayo lahat. Magsasalita lamang ako ng according sa akin. Ito, ano to ha? Uh, real talk tayo. Wala tong fake news. Ah, ito, lumabal lumalabas sa bibig ko. Mister Macalma, sino, kailan mo narinig na sinabi ko na ako'y nagpapanggap na kapatid ni Bongbong? Ah. Eh, di ibig sabihin, fake news din ang lakad mong hindot ka. Ah, di ba? Tama ba? Ah, paano mo sasabihin na, pa, kailan mo narinig? Bibigyan kita ng twenty-four oras na ilabas sa akin, na narinig mo sa bunganga ko, na kinlaim ko na magkapatid kami, ah, ni Bongbong Marcos. Kapag hindi mo yan nailabas, aaraw-arawin din kitang animal ka. Maniwala ka sa akin, sa akin ka na aatakihin. Aatakihin ka na sa akin. Don't ignite me. Ha? Don't ignite me. Ulitin uli natin. Pakinggan na rin po natin yung sagot ng ating uh, kagalang-galang na former senator. I have nothing against. Idolo ko to eh. Di ba? Eh, kung yung may nagsasabi na kami magkamag-anak, let the history take its course. Now, if you ask me kung kaano-ano kita, kung kaano-ano ko si senador, ah, o si dating senador, ito po ang sagot ko, Mister Macalma. Maliwanag sa bunganga ko galing. Okay?
It is a privileged communication. But I have not the liberty to divulge any information pertaining to the first family. As I have said, they are my inspiration. Yun lang. O, yan ang narinig mo sa bunganga ko, Mister Deo Macalma. Kaya binibigyan kita ng twenty-four oras na maglabas ng statement, ng pruweba na galing sa bunganga ko mismo dito sa YouTube channel ko o sa lahat ng mga live ko. Ha? Sa lahat ng mga live ko na sinasabi ko na magkapatid kami ni Bongbong Marcos at yung sinasabi mo na sinasabi ko na sa akin sila humihingi ng pera, pag hindi mo yan nailabas na galing sa channel ko, may kalalagyan ka sa akin, Mister Deo. Ididemanda kita. Ay, talaga naman, araw-arawin kita. Ngayon, no, ang dami ho kasing lumalabas na audio video. Yan ho ay hiningi ko na ng report sa N B I na sana pakitulungan ako para mahanap yung naglabas niyan. Sapagkat ho yan ay hindi naman galing sa akin. Hindi ko ho nilabas sa sarili kong channel yan, nor sa aking mga interview. Ha? Wala ho kong nilalabas na ganyan. Kaya lahat ho mga naglalabas yan ay pakakasuhan ko ho lahat yan. Unang-una, doon sa mga naglabas ng video na hindi ko ho nalalaman, yan ho ay violation na agad sa anti-wiretapping law. Okay? Sila ho lahat ng makakasuhan yan. Hindi ho galing sa bunganga ko yan eh. Pwede hong i-edit-edit nila yan eh. Ha, di ho ba? Kaya ikaw, kayo mga reporter, lalo ka na Mister Deo Macalma, dapat bago ka naglabas, tinawagan mo muna ako. Bakit? Dahil ba Marcos ako, wala akong karapatang gamitin yung pagiging Marcos ko? Eh, kupal ka pala eh. Bakit sila lang ang tatanungin mo? Bakit ako hindi mo rin tanungin? Ha? Eh di fake news din ang lakad mong hinayupak ka. Kuyang Badugi, nakalive ako. Hello? Nakalive ako, nakalive ako. Ah, ano? Biruin niyo mga kaibigan. Meron ho akong kaibigang reporter, newscaster, anchor. Tumawag ho sa akin. Sabi, actually hindi ako ho yung tumawag at sabi ko, baka ano ba itong nangyayari? Bakit may ganito? Ah, sandali lang ho ha, sasagutin ko lang to. Hello? Nakalive ako. Ah, nakalive ako. Ako yan. <coughs> Ayan o. May kaibigan ho akong uh, anchor na naging kaibigan ko na. Sabi ko, ano ba itong nangyayari? Bakit may ganitong mga issue? Ganyan, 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 ganyan. Alam mo sabi ng anchor? Ang sabi niya, itong anchor ho na to, yan ho yung nagbibigay sa akin ng patas na pamamahayag. Kumbaga, kukunin niya yung panig ko bago niya kukunin yung panig ng iba. Okay? Sasabihin ko na ho. Ah, ngayon ho, ito yung problema. Nung kausap ko siya kanina, ang sabi niya, ako man din, binigyan ako ng uh, gag order.
Ginag daw ho siya, ginag-order siya niyang kanyang station manager para hindi ho magbigay ng pagbabalita sa akin. Meron ho kaming audio recorder na record ko ho yung pag-uusap namin. Kaya para dyan sa station manager, ah, hindi ako magbibigay ng pangalan, pero bibigyan kita ng pagkakataon na bawiin nyo lahat ng ginagawa nyo. Kung hindi, ilalabas ko yung audio recorder ng pag-uusap namin mismo nung anchor na binigyan nyo ng gag order. Bakit? Gaano ba akong kalaki? Takot na takot kayo sa akin? Ha? Bakit? Dahil ba iniisip nyo magna-number one senator ako? Hindi ako tatakbo! Gusto ko lang tumulong sa mga mamamayang Pilipino dahil meron akong tamang pag-iisip na hindi katulad nyo na nagtatago pa rin sa saya ng mga nanay nyo. Ulitin ho natin mga kapatid, mamaya ako na ho bibigyan ng punto yung anchor na magaling na anchor na binigyan ng istasyon niya ng gag order para hindi raw po ako maiyere. Nasa amin po ang aming conversation thirty minutes ago. Ha? Ito si Deo Macalma, bibigyan kita ng twenty-four oras. Kalkalin mo lahat ng interview ko, lahat ng YouTube channel ko, lahat ng post ko sa Facebook na sinasabi ko at kiniklaim ko na magkapatid kami. Okay? Ngayon, kung sa aking galing, yan, I'm sorry, patatawarin kita, nagkamali ako. Sa akin pala galing eh. Pero kung hindi mismo sa channel ko nang galing at galing sa iba, ayan ho'y edited yan. Ha? Sa kasuhan ko kayo lahat. Mister Deo Macalma, ang lakad mo'y fake news din. Dapat binigyan mo ako ng pagkakataon and interview mo muna ako para kung ano yung sagot ko sa tanong mo, yun ang itatanong mo sa dating senador. Bakit pinipilit niyong kalad ka rin yung first family sa kabutihang ginagawa ko? Eh kung yung ginagawa ko, sila yung inspirasyon ko. Kung wala sila, hindi ko rin to gagawin. Ano masasagot nyo ngayon? Ha? Takot kayo na bumabango yung apelyidong Marcos? Eh bakit? Eh ginagawa ko to matagal na two thousand seven pa. And I am a Marcos. Anong problema mo? May problema ka? Tanungin mo nanay ko. Hindi yung fake news ang lakad mo. Ang tanda-tanda mo na, fake news ka pa. Beth, naka-live ako. Tawagan kita mamaya. Sorry. Naka-live ako. Okay. Alam mo, Mister Macalma, fake news ang lakad mo eh. Ha? Hindi maganda yung ganyan. Dapat tinanong mo muna ako. Ah, eto. Kung yung ginagawa ko, yung sinasabi nila na nag, uh, nag-glorify ang Marcos name. Eh, alam nga, ano nga yung apelyido gusto mo? Anong apelyido gamitin ko? Lucifer? Eh, paano ko sabihin ko ngayon na inspirasyon ko sila, kaya ako ito ginagawa? O, ano magagawa nyo ngayon?
Ha? Ano magagawa nyo? Ulitin ho natin yung interview ni Deo Macalma. Yung mga words kasi niya eh.
Media. Ayan, ano ba ito? Totoo ba ito? Fake news yung nagpapanggap na kapatid niya raw, itong Francis Leo Marcos. <laughs>
Ah, marami yan. Maraming ganyan. Maraming ganyan.
Pakinggan nyo rin ho yung sagot ni Senador.
Ano mga sinasabi? At eh, wala, palagay ko. Eh, ah, marami dyan. Basta gusto lang, gusto lang magpasikat. Iba, gusto, ewan ko, iba-ibang mga ano. Pero marami yan. Mula pa nung bumalik kami nung, nung bumalik kami ng ninety-one. Dami-dami ganyan. Dami nagreklamo sa amin. Ah, mga bangkit.
Narinig niyo po yung sagot ng ating uh, kagalang-galang na senador. Marami ho yan, magmula nung nineteen ninety-one. Alam niyo ho ba nung nineteen ninety-one? Walong taon lang ho ako nun. Eight years old lang ho ako nung nineteen ninety-one. Nine years old lang ho ako nung nineteen ninety-one. Ibig sabihin, eh, yung aking hong pututoy ay hindi pa nalulusi. Nakuha niyo? Yung aking pututoy ay hindi ko pa ho alam laruin yung pututoy ko nung nineteen ninety-one. Ah? Sinong matutuwa doon sa mga ganong klaseng tanong mo, Mister Deo Macalma? Bibigyan kita twenty-four oras, Mister Deo Macalma, para ilabas sa akin na dito mismo na ako yung nagsasalita. Dito sa aking channel, kalkalin mo, at sa lahat ng interview ko. Kapag hindi mo yan napatunayan, Mister Deo Macalma, harapin mo yung patong-patong na kasong ipapa, ikakaso ko sa'yo. Fake news din to. Kailan pa naging fake news yung pagtulong ko, Mister Deo Macalma? Ha? Fake news ba yung mga tao na daan-daan libong tao, milyong tao na natulungan ko? Fake news ba yon? Loko itong... Tanda-tanda mo na, Mister Macalma, kakatiting na lang ang buhay mo. Sino nagbayad sa'yo? Ha? Sino ba nagbayad sa'yo? Mga pa, mga pasegway mo eh. Ha? Ano? Narinig niyo ba ang sagot ng ating uh, ng ating dating senador? Marami ho yan, nineteen ninety-one. Ha? Saan mo inuhugot yung mga tanong mo? Talaga magtutulong-tulong kayo. Eto ha, mga kaibigan. Yung istasyon, yung isa sa pinakamalaking istasyon dyan, kapag hindi nyo ho inayos yan, ilalabas ko ho yung usapan namin ng inyong anchor na ginag-order nyo yung anchor nyo para hindi ay maiyere ako. Ha? Ah, sa akin ho yung conversation. Ah, ah. Itong kaibigan kong anchor ho, ay nagkausap kami kanina, thirty minutes ago. Sabi niya, Sir Francis, nahihiya ako sa'yo. Napakabuti mong tao. Kami lahat dito sa istasyon, pati mga janitor namin, binigyan mo ng bigas. Ah, natulungan nyo kami. Tapos itong station manager ko, ha? Binigyan ako ng gag order na regarding sa'yo, Mister Marcos, wag nang i-ere. At si Deo Macalma na lang ang i-ere na ang gagawin is puro mga balahuran tanong. Ha?
Ano, Mister Macalma? Fake news din ang lakad mo. Tingnan niyo yung mga tanong ni Deo Macalma. Kung hindi pa naman to fake news eh.
Uh, fake news, ayan, sa social media. Ayan, ano ba ito? Totoo ba ito? Fake news yung nagpapanggap na kapatid niyo raw, itong uh, Francis Leo Marcos. <laughs> Ah, marami.
Kailan ko sinabi na magkapatid kami, Mister Macalma? Galing ba sa bibig ko? Sa akin? Sa akin galing? Sa akin? Bumuka yung bunganga ko na galing sa akin? Pagka hindi mo na ilabas yan, bukod sa ibabash ka na ng taong bayan, magretiro ka na, hindi ka nararapat magbigay ng pagbabalita. Hindi ka dapat nagbabalita dahil fake news din ang lakad mo. Wala kayong pinagkaiba ni Arn Arn. Hintot na matandang ito. Nakakapanggigil eh. Ha? Bibigyan kita ng twenty-four oras, Mister Deo Macalma, para ilabas yan. Pag hindi ka nakapaglabas na galing sa bunganga ko, na nagsasalita ako dito sa channel ko, pauulanan kita ng kaso. Aaraw-arawin pa kitang tinamaan ka ng lintik. Ang tanda mo na, kakatiting na yung buhay mo. Baka mamaya, dapat gumagawa ka na ng mabuti. Dapat ang pagbabalita mo, patas. Alam mo ka bakit? Pagka hindi patas, mainit na upuan doon sa impyerno. Hmm, hinihintay na kayo ni Taning. Nakakapanggigil to. Oh. Di ba? Oh, ito. Dapat, Mister Macalma, tinanong mo ko, Mister Francis, uh, totoo ho ba na sinasabi nyo na magkapatid kayo ni... Dapat ganon. Eh sa totoo, ayan, narinig nyo na kung ano yung sagot ko. Ayan ang sagot ko. Maliwanag, galing sa bunganga ko. Ha? <clears throat> Di ba? Ah, nakakapanggigil. Mamaya, babalikan kita. Baka kala mo titigil ako sa'yo, ha? Sabi ko sa'yo eh, dapat patas ka. Dapat kinuha mo yung panig ko bago ka nagsalita ron. Dapat dun sa tamang pagbabalita. Magkano binayad sa'yo? Ang laki. Ang lalaki na nagbabayad sa'yo para i-destroy ako, no? <laughs> Ah, ang laki, no? Ah, biruin nyo. O, pati yung anchor na kaibigan ko nagkaroon ng gag order. Ganong kalaki itong kalaban na to? Ha? Demonyo ito eh, demonyo! <laughs> Okay. Aha. Sandali po at maraming message eh. Kagigising ko lamang po eh. Okay, basta gusto ko muna itong i-announce yung ating mga mga vlogger ha. Okay. Filipino Connection, Pinoy Ako Taxi Driver, Jake Magnus T V, Rex Video, Rex Cayanong, Target on Air, Jay Tolon, V I R, Magnus, Kogor, Kim Xiuchun, Yuri Reyes, Marie Frux Vlog, Sophia Marga, Jamish Fernandez T V, Pinay Alaskan Vlogger, Nan uh, Florante Paberico, Top Jenoski, Mon Madrigal, Tar, uh, ito pa, Nats T V Gaming, Gerson T V, Pakundo T V, Idelberto Batausa, YouTube channel, Chubby Palabiro Vlog, Tina Matutina. Okay, yung F L M Official Vlogger, Kabise T V, Makmak Pablo, Coco Bonsai Martin, Good Samaritan T V, Thinking Body, Misty Wild, Si The King, Just One T V, Boogeyman T V, Mabuhay Pilipinas, Anya Vlog, Pugong Biyahero, ah, Small YouTuber, Jojo De Guzman, Connect T V, Isko Vlog T V, Batang Helmet, J R Vargas, Macber twenty-three, itong isa hindi pa amoy lupa pero kalupa T V, Paong Gala, Papa Bear T V, Ice Freedom U S A, Don Kate, D J Byron, Lisa Paris, So What, W T Live Vlogger, at meron tayo ritong isa pa. Ha? Ayun! Ang station manager pa naman pala ng ano eh, si Deo Macalma pala ang station manager ng D Z R H eh. <laughs> Ginag-order niya yung isang uh, yung isang uh, aking uh, kaibigang uh, anchor na naging kaibigan ko na dahil parehas naming alam na mabuti ang aming ginagawa. Ah? Oh, siya pala ang station manager. Oh. Ang nagsabi po nito, ang nag-text sa akin ay si Latigo. Ah, eto. Okay. Paki-follow niyo po sa YouTube channel ha. Si si Latigo News T V, ha? Okay. Latigo News T V. Pa kaya naman pala nabayaran to si Deo Macalma. Nako po, Mister Macalma, nako. Eto ka na ngayon. Nako po. Eto, eto ha. Baka sabihin niyo, nagbibiro ako. Ayan, nag-text. Ayan. Ikaw pala ang uh, ang uh, station manager ng D Z R H. Ginag-order mo yung kaibigan kong anchor. Hindi ko mo napapangalanan. Para hindi ako i-ere. At ikaw lang ang makapag-ere ng mga fake news mo. Ay baka wala na makinig sa D Z R H niyan. Ah, sino ba may-ari ng pamunuan ng D Z R H? Ah, dapat yung pamunuan nyo, magkaroon kayo ng bat, patas na pagbabalita. Ah, ay wala ka nang pinagkaiba kila Mejorada eh. Pare-parehas kayong fake.
Ah. Oh. Mga subscriber ko, ina-announce ko yung one million fifty thousand subscriber. Ah, mabuhay po kayo. Maraming salamat. Ah. Ayun. Ah, follow nyo po itong Latigo News T V. Il- ilagay mo sa listahan yan, Latigo News T V. D Z R H six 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 is an A M radio station owned by the Media Broadcasting Company, M B C. M B C parent company, uh, Elizalde Holdings Corporation is owned by Elizalde family. Naku po. Sir, yung mga may-ari po sana ng uh, D Z R H, ay tignan nyo hong mabuti muna. Tignan nyo mabuti yan. Dapat po ang pagbabalita dyan ay patas. Hindi lang uh, nag-iisang balita. Una po, bakit pinipilit kalad ka rin at gagawa pa ng fake news itong si Deo Macalma na na ikinokonek na ako raw ay naglabas ng balita na magka... Nako, hindi na kayo nahiya sa First Family. Ah, dapat patas ang pagbabalita nyo. Dapat tatawag, tatawag din kayo at kukuha ng, uh, ng uh, panig mula sa akin. Rose Woman Vlog, God will protect you, Sir F L M. Small YouTuber here, small vlogger. Ilagay mo nga yung uh, Latigo News T V. Apo, sige, kakalma ako rito. Pero si Deo Macalma, hindi ko palalampasin. Sige, si Deo lang. Hmm. <laughs> Dami nagte-text sa akin, no? Please, please, no, no, no. Anong no, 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 no? Sabi ko nga, you are evil, Mister Macalma. Why? Because you are trying to destroy uh, the vision of a good Samaritan. Uh, Mister Macalma, and for the evil to go triumph is for those good men to do nothing. Hindi ho ako titigil. Bibigyan kita ng twenty-four oras. Magkikita tayo sa korte, Mister Macalma. Tingnan natin ang galing mo. Pati yung mga backer mo, isama mo na. Hinahamon kita. Bring it on in the court. Don't trial me by publicity using your network. Ini-insist mo pa? Anong ano isasagot mo? Narinig niyo mga kaibigan po yung sagot ng ating uh, uh, senador. Inspirasyon ko yung mga yan. Okay, ito. Para doon sa mga nagbabayad, para i-destroy ako. O, eto na. Makinig ang taong bayan.
Bakit ko ginagawa ang pagtulong na to? Alam niyo kung bakit? Inspirasyon ko ang mga Marcoses. Because I am a Marcos. O yan, galing sa bibig ko yan. But if you ask me how am I related with them, dapat hindi nyo sila kinakaladkad. Wala silang kinalaman dyan. Hindi naman ho nakapatent ang apelidong Marcos sa first family lang eh. May Marcos sa Mindanao, may Marcos sa, sa Baguio, may Marcos sa Isabela. Marami hong Marcos. Mister Macalma, asa ng utak mo? Pakikalo, gagamunggo rin pala. Oh, ano? Tinatanong niyo ako, bakit ko ginagawa to? Alam niyo ba, bukod sa pagiging Good Samaritan ko mula noong two thousand seven, na-inspired ako. Gusto kong ibalik yung dating kagandahan ng Pilipinas. At yung inspiration na yan, na sabi ko nga, inspirasyon ko yung mga Marcoses. Nagets mo, Mister Macalma? Ayan, galing sa bunganga ko yan. Now ask me, how am I related with them? It is a privileged communication. But I